Ayan, uh, samahan niyo ako na punta ulit natin yon si Nang Nang Bautista, yung tatlong taong halos hindi nakabangon. Dahil sa mga tulong na dumating sa kanya ay maraming ang uh, tumulong para sa kanya. Kaya ito na naman, mayroon na naman muling dumating na tulong. At uh, mayroon na siyang grocery, bigas, at siyempre yung pangangailangan niya to. Ito yung talagang hiling niya na magkameron siya nito. Kaya samahan niyo ako na matunghayan kung ang, ang kanyang buhay sa ngayon at sa mga susunod pa na darating. Uh, tara!
Ay, thank you.
Mabantay mo, ma
Mm.
sobrang init, pero ayos lang, walang hingal-hingal. Basta pangtulong tayo.
Nang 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 nang.
At sige. At ngayon, dito na siya, nakakapaglakad-lakad na siya ng maayos. Hindi dati na nakahiga lang siya, ngayon ito na. Ayun, ah, uh, sabi mo gusto mo talaga L C, kaya bilhin ko na lang gihapon na L C ng gusto para alam ko na pag papasok ka doon or masulod ka, alanganin ka isulod talaga ito na kuwan. Kaya may nang gusto mo. Kasi lang na nakakalakaw na. Oh. Sige, para sa'yo. Sige, sige siya, pause. Yan, sigurado magagamit niya to. Ganito siya ngayon maglakad, pero mas mabuti na yung nakakad siya ng ganito. At ito makakatulong dito sa kanya. Right. Kaya maraming maraming salamat sa anonymous sponsor sa pagbibigay nito sa kanya. Hello. Uh, sinamahan pa rin niya tayo papunta kanilang bahay.
Uh, ito yung bahay niya. Ganito lang kaliit yung bahay niya. At uh, pinaabot to sa'yo ng anonymous sponsor. May ilaw ka. May ilaw ka. Tara, John Red, dito tayo.
Ang
Ayun, nandito.
Hmm.
Uh, pinabot sa'yo ito ng ayaw nang mag, ayaw magpakilala, isang anonymous sponsor na may busilak na puso na handang tumulong para sa'yo. Ito yung pinaabot niya para sa'yo. At uh, grocery at bigas para daw may sure ka na isasaing. Ayan.
Tas,
So, binubuksan na. Ano ngayon masasabi mo sa nagpaabot na tulong ito sa'yo?
Marami, marami, maraming salamat po sa naghatag po sa ako.
Uh, magiging alalay sa paglakad mo.
Ano, magiging alalay sa paglakaw ko kay maski pa no makalakaw ako sin ta, piso na.
Uh,
Salamat, salamat sa maraming maraming salamat po. Ayusin natin to.
ayan.
Naghatag po sa tungkod po sa ako kay maski pa no nakatiso na po ako sin paglak pag tindog ko kag sin paglakaw.
Oo, kaysa naman nakapatong yung kamay mo dyan sa tuhod, mas lalo hindi mababanat yung likod mo.
Ang kamay ko sa dito. Opo.
Ayun.
Maraming maraming salamat po. Saka kay vlogger.
Ah, Marlon lang. Yan, Bicol Probinsya ko, Marlon naman sa tunay, tunay na buhay. No, pasa. Oh.
Ano sumaya na ano ko? Hmm? Para na ano ko. Ya po. Ya po, salamat po dito sa sabay po sa nina.
Yeah.
Grocery po sa ako.
Ah.
Maski pa paano, may nagabot po na grocery sa ako at saka sa nina tungkod.
Yan, may grocery ka na, may bigas ka na dyan. Yun. Yan, may bigas na yan, may grocery ka na dyan, at kahit pa paano yung pang-ulam ka na dyan, mayroon ng dilata dyan, mga noodles, gatas, kape, nandyan na para magamit mo sakali na kakailanganin mo, pang konsumo mo.
Hindi ko nang subukan po itong tungkod ko.
Sige, try natin kung okay na.
Makapaglakad na ako ng maayos.
Yan, susubukan na daw niya.
Hmm, subukan ko na.
Ayun, di na sa tuhod siya nakahawak. Kaya susubok-subukan niya na daw yan na magamit.
Saka, kita pa naka ano pero Saka na ano yung ano yan. Maka maka pero
Ayun.
Picturean mo ko.
Ayos.
Maski pa no, naka, naka, nakalakaw na po ako sin maayos.
Street or street na.
Opo.
Para ma-flexible naman ang likod mo.
Parang ma, ah, opo.
Diretso na, malay mo, ay maging dahilan sin pakalakaw mo sin Thanos. Hmm.
Kaya nagpapasalamat ako.
Ayan, uh, maraming maraming salamat po sa mabait po nating mga sponsor na handang tumulong po sa mga nangangailangan. At siyempre, sobra-sobra po ako nagpapasalamat sa lahat po ng mga mabait na nag-sponsor natin. At thank you po kay Ate Elma Valderrama, Ma'am Gina, Hit, uh, Titana Clan, Ma'am Erich, The Crest, Percival Nares, Sir Larry, um, Bongs Vlogs The Mechanics, Gusim Family Vlog, at uh, Gem Channel. Uh, maraming maraming salamat po lahat sa inyo. At uh, shout out din dyan kay Mister Idol. At uh, maraming maraming salamat sa walang sawa niyo pong pagtangkilik sa aking munting channel. Ayan na, si Nang Nang, oh. Nakakalakad na siya. <laughs>
Kaya nagpapasalamat man gihapon ako sa nag sa nag-sponsor sa ni sa ako maski pa pano nakalakaw ako sin maayos. Kaya marami maraming po salamat.
Yeah. Thank you very much sa lahat po ng mga pusong tumutulong po sa ating munting channel. At walang sawa akong magpapas magpapasalamat sa inyo. Kahit araw-araw hindi ako magpa hindi ako titigil ng pagpapasalamat sa inyo. Napakabuti po lahat ng puso nyo. At uh, more blessing pa po ang dumating po sa inyo. At uh, siyempre napakalaking tulong po nito sa mga kababayan namin dito sa lugar ng Bulan. Kaya sobrang salamat po. Ay.
Salamat.
Mabalik ka na. Okay.
Sige, salamat.